So yan, hello mga padi. Good morning, good morning. So yan, itutur ko kayo dito sa merong higanteng estatwa dito sa may Pasig, mga lods, diba? So yan, iikutan lang natin guys yung area. Oh, diba? So papakita ko sa inyo yung mga bagong ginagawang building dito mga lods.
Guys, so makikita
So yan, iikot lang tayo dyan guys.
ikutan lang natin.
So papakita ko lang sa inyo yung mga bagong tayong building dyan mga lodi.
Babalikan ko.
Diba? So chill driving lang tayo mga lods. Diba? So ang estatwa na higante andun sa dulo. So andito rin tayo sa unahan. So merong ano dito, may bridge dito na mahaba pero sarado pa yung daanan. Maganda rin yung view sa bridge mga lods. So umikot lang tayo dyan guys.
Yan, makikita mo yung estatwa no.
So yun. So balik tayo dito sa malaking higante mga lods na nakatayo.
Ikat.
Ayun oh. Napakalupit. So palabas na tayo niyan guys. Siyempre iikutan lang natin yan, diba? So makikita niyo yung view. So ginagawa pa to guys, di pa gaano totally tapos, diba? Ayun oh, napakalupit oh. Ang laki boy.
Alupit.
Napakalupit ng statue na higante mga lods. Ayun.
Alupit.
So, syempre, side by side lang tayo mga lods. Ayun. So chill driving lang. So palabas na tayo guys nung C5. Ayun oh. So yung bridge din hindi pa gaano tapos, marami pang ginagawa yung mga construction boy. Salute sa inyo mga construction boy natin dyan, ng mga nagtatrabaho. Diba? So syempre inikutan lang natin for the video naman yung kabilogs niya mga lods, diba? So palabas na tayo dyan ng C5, diba? So ingat kayo dyan sa lahat ng mga viewers natin. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga followers natin, shout out din sa inyong lahat. Diba? So ingat kayo lagi. Thank you and God bless. So ingat, ingat po kayo. So salamat sa pag-like and share ng video natin. So pa-support naman din sa YouTube natin. Pa-subscribe, Vilo Vlogs. Diba? So thank you po. Ingat po kayo. Bye-bye.